So aahon na ho tayo. At makikita natin yung hinukay kanina na mga hagdan ni na S K. Kanina kasi hindi masyadong pansin yung uh, dinadaanan natin kasi palusong tayo. So this time, kumbaga step by step makikita natin yung madadaanan natin. Sana kayanin ng tuhod. <laughs> Huh, huh. Ayan. Oh, kita nyo oh. Hindi na kayo madudulas paakyat dito. Kaya suporta natin itong project na to, no? Para ho ito sa ating kalikasan. Hindi pa ako nakakabot ng dulo. <laughs> Pagod na agad.
Napakahirap talaga umakyat.
Ah, yung kasing part na yun na pinaka steep.
Ito, hindi pa na simulan to.
Ah! Ah! Ah!
Dahan-dahan lang po. <laughs> First stage pa lang yun eh.
Ah! Kaya nga.
Ito yung second stage. Second stage lang ito.
Okay.
Gusto nyo ako magdala ng bag nyo?
Okay lang.
Baka mabigat po yan eh.
Sige nga.
Ano po?
Laptop kasi ayan. Saka damit.
Ako na pong bahala.
Okay. Aray ko. Ah! Ah!
Pagkatapos ng sarap.
Ah! Ay, nako po.
Ito po yung dating ginawa. Itong mga gulong.
Ah!
Kaso, nagkulang sa gulong.
Ah! Ah!
Ganda lang po. Pwede naman po magpahinga.
My God. Taas oh. Ah.
Saan?
Ah.
Pababa pa.
Meron pang uh, pababa. Ah. Maganda tanghali.
Yes.
Tanghali, bossing. Iingay na pagtiya pala maligo sa buwan.
Hop, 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 hop. <laughs>
Ang dami na napunta.
Dali kayo dalawa!
Nadulas.
Ganito pala dito, baw. Mga taga saan po kayo? Kuya? Ah, Balanga. Katabing barangay.
Okay.
Medyo maaliwan na dito, kuya.
Oo nga. Last stage na to. Nakapahinga. Ah. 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 Oh. Oh.
Bundok talaga eh.
Taas talaga, mataas. Pag umakyat kayo, magdala kayo tubig. Ah, talaga matutuyo.
On to the last.
Ha! Ah. Ah. Slow motion. Yo. Ah. Diyos ko, day. Nagpahila na ako. Ah. <coughs> Oh, yung girlfriend, wag magjaselos. Ah. My God. Okay.
Pahinga muna kayo. Ready ko lang natin yun.
Ah.
Dito ko lalagay yung backpack sa tricycle.
Ah. Thank you.